Ako ay magiging bato, at nalalapit na ang araw na iyon. Serena, ang isang daang taon na kasama ka ay mas mahalaga kaysa sa walang hanggang buhay na wala ka. Serena, palagi kitang mamahalin.
Kinaumagahan, hinalikan ng Litao si Serena at lumangoy patungo sa pintuan ng kanilang tahanan kung saan siya'y naging isang bato. Ipinagluksa ni Serena ang Litao. Puno ng kalungkutan, umakyat si Serena sa dalampasigan at nagbagong anyo bilang tao. Sa kanyang pagluluksa, sumunod siya sa prosesyon ng Birheng Maria, umiiyak habang naglalakad.
Sino kaya ang mahiwagang babaeng ito? Bakit siya mukhang malungkot?
Matapos ang prosesyon, sinundan ng ilang taga-nayon si Serena patungo sa isang katubigan. Nang siya ay dumating sa gilid ng tubig, nakita nilang bumukas ang mga alon at binigyan siya ng daan pabalik sa kanyang palasyo sa ilalim ng dagat.
Litao, magpakailanman akong magpapasalamat sa regalong ibinigay mo sa akin.